Ay, kilala niyo ba itong mga to? Sa kanya daw pala ako bumibili. Ang ganda naman ito, binibilang ko. Oh. Mga kaibigan naman natin dito. Oh, ayan. Hihi. Oh. Siyempre na naman. Oh. At ito. Uy. Shoutout kay Ninang. Oh, kay Ninang. Oh.
Kung dalhin mo ito sa
Ay, boss. Ikaw tala. Sa totoo lang, ikaw ang pakay ko, pare.
Bakit?
May regalo ko sa iyo eh.
Ano yan?
Ato, regalo ko sa iyo. Tikman mo, tikman mo.
Ano to?
Tikman mo, putang ina ko. Shoutout sa mga naglalaba. Shoutout sa kaibigan natin na naglalaba. Oh.
Sabi ko, vlogger, vlog mo ako doon, hindi dito.
Oh.
Ah, Greyhound.
Naglalaba ako eh.
Graham Bar, tikman mo, pare.
Salamat, Brad.
Tikman mo. Oh.
Baka may gayuma yan, ha?
Ay, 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 ay. Oh.
Kala ko kung ano laman eh, may yero eh.
<laughs> Tikman mo, tikman mo. Oh. Eto na.
Mga bunga ng palaraya.
Ah, eto na, eto na, eto na, pare. Ang laki ng butanding. Oh, ano? Ano masabi mo? Oh, sarap po tayo. Nasa ka ba?
Salamat, Brad.
Oh, sumura kayo dito ha, sa tropa natin ha. Pambera, yung delivery ko ng pancit canton kagabi, sabay nag-day off, hindi tuloy ako nakapagtanghalian. <laughs> Ah.
Oh, ma- mali naman shoutout mo, sabi ko doon, hindi dito.
Oh, maraming maraming salamat sa macho-macho tropa natin. Oh, ayan ha. Ayan ang buhay dito sa Peryante kapag medyo ganito mga pahapon pa lang. Ayan, lalaba muna.
Wrong timing ka naman vlog. <laughs> Ayun, vlog mo yun.
<laughs> Oh, ayan, oh, sa, sa mga tropa, oh, di ba? Oh. Oh.
Si vlogger.
Ay, oh. So, ganito buhay ng Peryaan kapag ka sarado pa. Oh, di ba? Oo. Oh, Ninong. Kaya ka na alam, may maganda-ganda spot din kayo dyan, oh. Eh, sa mga ninong natin sa mga bossing natin, oh.
Tira mo kami dito, ano? Tirahin mo
Oh, di ba? Ah, tumbok, ayan. Dragon. Oh. Yan. At uh, ayan, di ba mga tropa, nagre-ready na sila. At ito naman, sa atin, sa mga tropa naman natin sa, oh, ayan, bingguan, may mga para kung ano na sila raffle, di ba to? Price, ten thousand deck. Para mananalo dito, kaibigan?
Blackout bingo yan.
Blackout sa blackout pala to. Oh. Oh, ito rin, sa kaibigan naman natin dito. Busy-busy na rin talaga, papa, oh. You know. Oh, ha? Oh. Oh. So, <laughs> yan ang buhay. Ang buhay ng Peryaan. Oh, ito, oh, ano naman, mga panipaninda. Hmm. So, Ninang. Ninang, Ninang, oh, Ninang, binati kita kanina, Ninang.
Maliligo.
Oh, di ba naliligo si Ninang? Oh. So, ayan ang buhay, mga tumbong. Sa iba, mga sarasarado pa. At, ah, uh, ito yung mga gumagawa naman ng mga Ferris wheel. Oh, ito, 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 ito. Oh. Oh. Sana sa mga tropa natin gumagawa ng Ferris wheel. Oh, puta, pagkamamacho naman na yun. Ano, oh, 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 oh. Gardo! Si Gardo! Uy, don't bite! So, oh, di ba? At ito naman yung sa uh, shuttle, shuttle. Ano ba to? Shuttle plane. Ikutin natin, ha? Oh.
Ayan. Pare, uh, shuttle plane dito, sumuporta rin kayo. Kita nyo naman, nagre-ready na mga tropa, preparing na para mamayang gabi. Oh. O, Totoy, may exposure ka din. Ito, ayan, mga tumbong, oh. Tapos ito yung mga damit nila, oh, mga nilaban, mga kung ano-ano. Oh, di ba? So, preparing na sila. Ako ay uwi muna at uh, all good naman ako. Sininang, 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 labs na labs ko yan, sininang, ninang, oh. Talagang pwede nga sininang, eh, pampinalakad tabi ng mga dating, ano, oh.
So, wala, wala akong pang merienda.
<laughs> Oh. So, yeah, mga tumbong, oh. Oh. Kahit na pa ganyan-ganyan lang ang buhay, eh, masaya rin naman sila. Oh. Oh, ayun, ang kaibigan natin, oh, ayan, nagsasampay na. Nagsasampay na. Ito, nag-iigib, oh. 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 So, saan ka pa, oh.
Ano ba?
Oh. Oh, di ba? Ano oras na kayo tulog kagabi?
Bueno. Alas dos.
Alas dos. Ito, regular na tulog yun, eh, no?
Siyempre.
Ano oras na gising?
Mga ano.
Oh. Ninang! Ninang! Yee! Binati pa kita ninang kanina. Habang nakasana nakasabit ako sa jeep, ha?
Oo nga, wala nga. Wala rin lang tumalong pa eh.
<laughs> Oh, mga na mga tumbong, at ayan, magkita-kita tayo mamayang gabi sa STARDOME PERYAAN ng mga tropang Rosario na nandito ngayon sa Pardahan one, Tanza, Cavite. I love you mga tumbong, magtumbungan na tayo. Bye-bye!